Ron. Hi, Daddy! Hi! oh, musta na kayo dyan? oh, anong mga problema? Lucas, Sky, Snow, o oh, ano? Dadi labas ako, Dadi, Labas kami! Labas kami, Daddy! Labas kami! Labas kami. Daddy! Ayo lagi! Relax ka lang! Kay, mainit pa! Mainit pa! Labas kami! Ay, na! Unya na! Kay, mainit pa! Basta kay, relax lang kayo dyan! dadi Daddy! Labas kami! Kami. Sige na, labas kami! Lalabas kami! Yan na lagi! O, oh, ikaw Lucas, ang sa'yo mga bang kuno ka sa ila? Dili na ay, sila naman na agad. Labod naman na sila. Labas kami, Daddy Phil! Labas kami! Labas kami! Sige lang, good. relax lang. Mamaya, pag di nagaliinit, mo ano rata, na ta, mo gawas na ta, unya. Pag di na init, ha, relax lang mo. Basta kay, unya taon taod na. Oh, Sky. So may problema ni mo, Sky. Kau lukas Kuih lukas Malam ni tadi Kau no, snow? Hmm. Amin, kami kami, daddy. Lepas lagi kami tadi Lepas lagi kami Lepas, Lepas. kami Lepas. Okay, sikit lah Mama yang Oh, oh.